Taxi.
Ayan, magandang tanghali mga kababayan.
Yung mga pasahero mo, kuya, mga taga ano, taga ano rin?
Nasa ano tayo, parting MOA. Ayan sila, may sakay tayo.
Iba-ibang Ayan. <laughs> Hi po, paki-follow na lang po kay Kuya Driver na ano, taxi vlog.
Ayan. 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 Anong pangalan niyo, madam?
<laughs> On the spot yan ya.
Oo. Anong pangalan niyo po?
Janice, Janice.
Apelyido po.
Ah, Palanya, Palanya.
Ayun, si Ma'am Janice. May ano kayo? May tumutunog sa cellphone niyo?
Ah, opo, opo.
Pakipatay, oo. Ay, siyempre si ate, ayan.
Oh.
Ano pangalan mo, te?
<laughs> Ayan.
Wala. Ayan, hindi nila pumayag sila mga kababayan magpa-video, pero ayan si ate, nauuna kagad yung galak, yung tawa. Oo.
Hi na lang.
Anong pangalan ni madam, yung isa?
At anong pangalan mo? <laughs> Ano ka? Na on the spot kami nito.
Anong probinsya? Anong probinsya niyo pala, madam?
Leyte po.
O, taga Leyte. Saan sa Leyte?
At saan ba? Tacloban.
Ayan. Leyte Tinakluban. Ayan sila. <laughs> O, ate.
Anniversary po ngayon sa ano, sa Bagyong Yolanda po ngayon, November 8.
Ah, anniversary. Oo nga.
Yeah, 12 years.
Bali, kanina tinanong ko kayo, may sinadya lang ho kayo dito. Anong, sabagay, minsan lang ho kayo dito sa Maynila, ano?
Opo.
O, history sa inyo tong video. O, dahil ngayong araw, kayo ang nabigyan ni Kuya ng libreng sakay.
Oo. Wow! <laughs> Totoo po.
Totoo po. Ayan, mama, patayin natin ang metro nyo kasi libre sakay po kayo. Opo.
Ala, totoo po ba?
Oo, totoo po yan, ma'am. Nasa pre-ride kayo.
Ay, hala kuya, ano ba yan?
Ayan yung pamaskong handog ni Kuya Taxi Vlog. Oo.
Wow! <laughs> Hala. Guys, hindi po namin ini-expect talaga na isa kaming mapano ng libreng sakay ni Kuya Taxi Vlog.
<laughs>
Hala.
Oh,
<laughs> Oo.
I-accept gabi yan mo vlog.
oh, anong masasabi niyo dahil nasa pre-ride kayo?
Thank you, Kuya, sa
Salamat sa
Oo.
ano, sa paglibre.
paglibre.
Eh, si madam hindi na makapagsalita. Ano pangalan ni ma'am? Ayan. <laughs> Hindi kasi caption nyo po, yung mukha nyo po kasi mailalagay dyan yan. Yan yung makikita nyo po yan. Yan. Oh. Ano pangalan nyo, ma'am?
Si Kuya na <laughs> ulit-ulit yung mga.
Ayaw mo ibigay pangalan. <laughs> Ah, di ba? Eh mga kababayan, yan yung sorpresa ng handog ni Kuya ngayon December. Usually November, pero yung na-vlog natin nung nakaraan Lunes yata. Ayan, shoutout nga pala sa inyo yung mga taga Cavite. Shoutout po sa inyo lahat. Ito na naman tayo sa libreng sakay, bibigay natin sa taga Tacloban daw po sila. Ngayon si ate, nahihiya ibigay yung pangalan niya. Anong barangay po kayo sa Tacloban, ma'am?
Barangay Burak, Tolosa, Leyte.
Ayun po. Mga taga Burak po, Burak.
Opo,
Oh,
Yes po.
shout out.
mga taga
Tolosa.
Burak Tolosa.
Tulos.
Tolosa.
Yes po.
Ayan, mga taga Burak Tolosa, shoutout po sa inyo lahat yan sa barangay nyo. Kayo, ito kababayan nyo po, tuwan-tuwa dahil sila nabagayan ni Kuya ng free ride. Ayan.
<laughs> Actually, hindi po namin talaga ini-expect.
Eh, oh, hindi nyo expect na.
Kasi pupunta po kaming, ano, Baclaran, simbahan.
Oh.
Tapos, oh my God, Kuya, thank you so much. More blessing, Kuya.
<laughs>
Nice to see you, Kuya. Nice to meet you, Kuya. Dahil, ano, uwi na kami ulit sa, ano, sa Leyte.
Oh. Itong video na to magiging history sa inyo kasi ako lang ang taxing nagbibigay ng free ride sa Maynila. Oo.
Eh, more blessing, Kuya.
Mapapanood pa natin yan.
Oo, hala, Kuya. Abangan yan, Kuya.
Maya-maya abangan nyo mga
I-share namin yan.
to, mapapanood nyo po yan.
Two?
Kung nakasubscribe kayo, makikita nyo po kaagad yan.
Ah, Facebook no po yun, Kuya?
YouTube po yan, YouTube.
Oh, YouTube. Ay, sa YouTube pala, di.
Opo. Pero meron din sa Facebook, kaya lang ibang account yung makikita nyo na lang yung pangalan nyo, eh yung ano ng channel ko. Sa Facebook page, makikita nyo din po yan. Oo.
Ganun po rin.
Ganon din, same lang siya.
Ayan na, Kuya.
At
Nakapag-subscribe na kami, Kuya.
patingin nga po nung kulay.
Ako, lay red.
Ah, yan nga po.
Ayaw na.
Yan, yes, si Kuya.
Ay mga kababayan, dahil nasorpresa natin sila, nagulat.
Nagulat.
Yes, totoo po.
Kaya walang humpay na tawa ang ginagawa nila ngayon. <laughs>
Hala.
First time ate, no?
Yes, first time. First time talaga, Kuya.
Ano bang pag napupunta ba kayo dito, pag nagtataxi, paano ba? Kinukontrata ba kayo ng mga driver o ano bang, no? Ano bang karanasan nyo sa mga taxi dito?
Kagabi na na.
Kagabi, Kuya, yung dating namin, doon kami sa, ano, sa airport.
Oh.
Ano, mayroon doon mga naka, tawag nito? Nakahilera na mga taxi.
Ah, nakapila, oo.
Opo. So, doon po kami nag-ano sa, saan ba tayo?
At yung taxi muna.
Grab. Oo, yung
Yung taxi ang masyado mahal.
mahal. Yung una, mahal.
<laughs>
Ah, yung puti o dilaw.
Opo. Tapos, ano, pumunta kami doon sa may Grab.
Ah, sa Grab.
Yun.
Eh, kumbaga, binook kayo.
Oo, sa Grab ka.
Kami mismo po ang pumunta, pumila doon para mag, ano.
Ayan yung mga naranasan nyo ngayon.
Opo, tas ito ang hindi namin po oo,
Makakalimot.
<laughs>
unforgettable po namin talaga na ngayong araw nakalibre po kami sa inyo. <laughs> Hindi po lang libreng sakay. Hindi po, <laughs> oh, hindi, oo.
Day, hindi lang ayuda.
Ano yung kuya? As in, gulat talaga kami kasi akala namin talaga na ano lang, yung normal lang ba kuya na namamasaheros ka?
Bag, simpleng mami, nagbibideo lang sa inyo na.
Mm.
Mm.
<laughs> Kaya kuya, gulat talaga kami.
<laughs> Hindi, ayun po talaga ginagawa natin sa araw-araw yung pagbibigay ng libreng sakay. Usually, hindi natin sinasabi ito mga kababayan dahil isang sorpresa po ito pag sinabi kung okay lang magbibideo tayo, iyan, bibidyo natin at mapupunta sa kanya yung libreng sakay.
Wow.
Ayan. Dahil sila ate, pumayag, ayun, sila ngayon ang nabahagyan ng free ride ni Kuya.
Oh. <laughs> Ano, grabe.
Paano kasi?
Ayan po, nasa ano tayo, nasa Baclaran na po tayo. Magsisimba daw ito sila, madam.
Shout out po sa ano sa taga Tolosa.
Sige po.
Shout out sa Villamor family, Palanya family po, and sa lahat-lahat po na ano na manunood, kilala kami sa Tolosa. Please subscribe po sa YouTube channel ni Kuya Taxi Vlog. Baka isa na po kayo na mabahagian for in case po na pumunta po kayo dito sa Maynila.
<laughs> Oh, pagpupunta.
Yun po.
Ayan, maraming salamat ma'am, ano, dahil sa pagpayag nyo po sa pagpapabideo, hindi nyo rin po akalain siguro na free ride po kayo, ano.
Yeah! Ay,
Mm.
Ayun.
yes po, yes.
Bali mamaya po kayo na lang po mag-share sa mga kababayan nyo ng video na to.
Opo, opo, sir, sir, opo.
Opo.
Naka, ano naman, oh, opo.
<laughs>
Kasi ako po, wala po akong load, kaya hindi ko po ma-open. Pero mamaya po, iaano ko po, isa-subscribe ko po.
Oh. Ayan na, nasa Baclaran na po tayo. Ayan, magsisimba to sila madam. Dumayo lang galing Tacloban para sa pagsimba nila dito. Ayan, bababa na po sila dito. Ayan, legit po yan.
Kuya, thank you.
Wala po tayong bayad. Wala pong cut ang video natin para...
Thank you!
Sige, ingat po kayo.
Kuya, thank you,
Opo.
<laughs> Kuya, thank you so much.
kuya.
<laughs> Thank you, ma'am.
Legit na legit po. Hindi po kami makapaniwala.
Oh, legit po yan.
Kuya, thank you!
Thank you, ma'am. Thank you. <laughs> Bye-bye.
Bye!
Ayan, labis ang tuwa po nung dalawa dahil hindi po nila akalain na ano na libreng sakay tayo.
Mga kababayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta, yung mga sumusuporta kay Kuya Taxi Vlog at saka yung mga mabibigyan natin ng libreng sakay sa mga darating na araw. Pasuporta lang po sa video ni Kuya Taxi Vlog. Babay po sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Baclaran. Ito, nasa highway po tayo. Ayan, isa na naman taga-probinsya na bigyan natin ng free ride ni Kuya Taxi Vlog. Babay po sa lahat.